Magaling ka na artista, magaling ka na politiko, magaling ka pa rin na negosyante.
Hindi. Maraming stumbling blocks. But you will learn from that.
Isko Moreno Domagoso, aka Yorme, after retiring from politics, is now focusing on his family and business.
Ano ang iyong pinagkakaabalahan ngayon?
Nagbukas na yung aming isang small food business, ito yung Ugbo 24/7. Maraming trabahong na-create do sa isang social na area, BGC.
So may ugbo na sa BGC.
Yes.
Do you have any background about business?
That time, wala namang mga Google-Google. Yung mga kwento ng mga negosyante.
So totoo, nakakatulong na makipag-usap ka sa mga successful na tao.
Of course. Hindi mo naman pwedeng alamin ng lahat. There's no monopoly of knowledge.
Tuwing may gagawin ka, nagiging world class, nagiging excellent, nagiging top of the line.
It's a copy business eh.
So kailangan magaling ka mangopya.
Mangongopya ka sa mga taong may patunay na. But there's so much to learn on how did they arrive.
After ng tahanang pinakamasaya, ano ang iyong pinagkakaabalahan ngayon?
We're preparing a new show, makapagbibigay ligaya at pag-asa sa ating mga kababayan, sa ating mga televiewers soon. But for now, we continue to do our Scott Media business with my kids. February this year, natapos na at nagbukas na yung aming isang small food business or startup food business. Ito yung Ugbo 24/7. Alam mo, hindi mo naman maalis sa akin na patuloy na lingunin yung lugar na aking kapanganakan, kinalakihan, at siya ring lugar na nagbigay sa akin ng pagkakataon sa murang edad na ako'y mapasok sa public service, yung Tondo. At meron kaming isang lugar doon, very famous, kay Edith, kay Rado, at kay Lacson. Tapos yung kay sila Consolacion Halo-Halo. Ito yung sa Ugbo area. Ito yung Tumbong, Kamto, Dila Asado, at saka Lechong Kawali, yung mga pagkain namin. So, sumikat siya nung naging alkalde ako. Promote namin ng gusto yung community. Now, the entire stretch of that Velasquez area, meron na silang opportunity. Maraming trabahong na-create, business na na-create, at saka, siyempre, happy din ako doon sa mga may-ari ng mga property. Dati, ang upa, 5,000, 7,000, so para mga apartment. Ngayon, commercial fees na ang nag-gain nila. Having said that, gusto ko naman dalhin, bigyan ng tanyag yung pagkain namin doon. Dalhin ko doon sa isang, sabi nila, social na area, BGC.
So may ugbo na sa BGC.
<laughs> Yes, may ugbo na sa BGC. About 2 years ago, may napansin ako na yung mga empleyado, you know, it's very prestigious magtrabaho sa BGC. But that prestige comes with the price. Mahal ang gastusin ng mga empleyado, mahal lahat.
Mahal lahat.
So, napapansin ko yung mga empleyado doon na kumakain sa mga Convenience store. Meron naman, may mga food chain naman, no, na chicken, about the chicken and so on and so forth. But you cannot just eat that every single day. So kung walang option. So sabi ko, bigyan natin ng option yung mga nagtatrabaho sa BGC na affordable, hindi masasaktan yung kinita niya sa isang araw, tapos solve siya. Tapos yung pagkain, pamilyar sa panlasang Pilipino. Kaya doon nabuo yung Ugbo 24/7. Sa 24/7 shop.
Magkano ang mga menu?
Halos hindi naglayo sa Ugbo. Kasi sa Tondo, makakabili ka ng lechong kawali set with the small soup, 150, 160, minsan 180. Depende kung saan ka bumibili. So we did also the same at 180.
180. Nasa BGC kayo.
<laughs> Yan ang challenge namin as businessman. Kasi we're very clear with our goal to help na makakain ng maayos, mainit, malinis, maaliwalas yung ating mga kababayang nagtatrabaho sa BGC.
BGC.
But that comes with a price. Mahirap i-offset yung cost or what you call OPEX sa ganong klaseng lugar. So far, we're doing good, but we need numbers. Manipis ang margin, malaki ang OPEX, but if we do the numbers, people will go there because they love the food, they love the place. With X number, we can offset everything, then it will become sustainable business. Then we can escalate as we progress.
Magaling ka na artista, magaling ka na politiko, magaling ka pa rin na negosyante.
Hindi.
Do you have any background about business?
One, like you, having this content, teaching people, guiding them, sharing experience and some technical knowledge acquired by your guests and yourself, being seen and watched, you can learn. O, yung sa akin naman, that time, wala namang mga Google-Google eh. <laughs> Yung mga kwento ng mga negosyante.
So, totoo, nakakatulong na makipag-usap ka sa mga successful na tao.
Of course, because he who asks question is a fool for that moment, he who does not is a fool forever. So, di ba pagka nagtatanong ka, because you wanted to learn, whether it is a practical learning experience by the others or academic and theoretical learning. Through the years, dahil ginawa mong habit ang alamin ang bagay, so you will have this kind of little knowledge deep within you. Then, when the time comes, you hire best people in their respective field of undertaking. Because you have now the concept or the structure, eh, hindi mo naman pwedeng alamin ng lahat. There's no monopoly of knowledge. That's why you need resources. In this case, human resources, to put them in their respective places. Then, at least ikaw, nakakonsentrate ka na kung paano mo palalaguin, i-merkado yung negosyo mo, whether it is a services or product. Through the years, unti-unti, natututo ka. Maraming stumbling blocks. Magkakaroon ako ng bakokang sa tuhod. <laughs> But you will learn from that. It's like riding a bicycle.
Bakit ganun ang ugali mo na pag tuwing may gagawin ka, kahit mahina ka, end up, nagiging world class, nagiging excellent, nagiging top of the line?
It's a copy business eh.
So, kailangan magaling ka mangopya.
Oo. Mangongopya ka sa mga taong may patunay na. Because yung mga taong yon, ang nakita natin yung finished product, how they end up. But I think there's so much to learn on how did they arrive.
Yung process.
Sige, paano ang buhay dati ng isang batang Yorme?
Mahirap paniwalaan ang istorya ng buhay ko unless taga-Tondo ka or taga Maynila ka. Literally, maabilidad ang nanay ko eh. Nakakakita siya ng mga bakanting lote, nagtatanim ng talbos ng kamote. Ang tinayo, una, papag. Tapos yung papag, lalagyan ng bubong. O yung bubong, lalagyan ng dingding. Yung dingding, lalagyan ng pintuan. Talbos ng kamote, tinanim, <laughs> bahay, tumubo.
Naging bahay. Saan lugar to yung unang bahay na tumubo?
<laughs> Parola. Ang parola nung araw, isang compound lang yan na bubog at kusot ng San Miguel Glass Plant ang nakatambak diyan. At ang nakakita ng kasaysayan namin lahat ay yung Petron sa kanto. Dahil hanggang ngayon buhay pa yung Petron. So that's where I started. Then nagkaroon ng reblocking. Madadaanan ka ng kalsada, i-squatting ka na. Palipat-lipat na kami. Dito sa may tahimik, sa likod ng Gat Andres Bonifacio Hospital, napalayas din kami. Siyempre, pag wala ka ng pambayad ng upa, lipat na naman kami. Napunta naman kami sa Tagumpay. Tapos nalipat kami sa Sandico, sa Kagitingan. Tapos nalipat kami sa Santo Niño Moriones. Tapos nalipat ako sa Mabuhay. Yung Mabuhay, yun yung squatter area naman sa Arten. Doon ako na-discover mag-artista.
Bakit ganun ang perspektibo ng isang Yorme na parang magaang niya lang na ikukwento ang mga bagay-bagay?
Eh kasi nalagpasan mo na. Pag kinukwento mo ngayon, ayaw mo nang maghinagpis at lagyan ng puot at pait ang buhay mo dahil sa nakaraan mo. You have to move on, but you don't forget because it will give you some tools later on on your life. Magagamit mo yung kung ano yung nakaraan mo.
Never forget the lesson.
Of course, papa ko lagi sinasabi sa akin eh, nako, Scott, huwag kang titiya-tiyaya dyan. Alam mo, paggising mo, apat na sulok pa rin tong bahay natin. Walang babago. So, sort of saying, if you keep staying inside the house, wala eh.
Walang mangyayari.
Then I found out, nung nagkakarakros kami, nagpapalmo kami ng mga kababata ko, nagte-text kami, ba itong mga kababata ko, nakakabili ng cheese curls. Ang baon nila, 2 piso, 3 piso. Ako, ang baon ko, 50 centimos. Kasi 50 centimos lang ang palitaw nung araw sa school eh. Tapos, nagsusubboy ako. But the thing is, tama yung tatay ko eh. Tapos nakita ko yung mga ibang kababata ko, lagi may tsapi. Sabi ko, ano kaya ginagawa nila? Yun, nakita ko nagbabasura. In fairness sa nanay ko, maigpit ang nanay ko. Nangangalkal kami ng basura, kumita kami, binigay ko sa kanya. Eh, ang bagoong nung araw, piso lang eh. Corned beef ng mahirap yun eh. That's how it is, no?
Bukod sa pagbabasura, kinakana mo rin yung pagpag.
Ang istorya niyan, simple. Dahil nagbabasura na kami. Jollibee Ilaya. Gabi, nakita ko yung mga ibang kasamahan ko, tumitira ng Jollibee. Sabi ko, okay to ah. Tapos de, no, na-curious ako, ay, gawa nyo? Hindi, ito, batchoy. Ayun po ang tawag doon ha. Sa TV, they call it pagpag.
Pagpag, oh.
Ah, talaga? Ano yan? Eto, minsan nakakachamba sila. Burger. Siguro bata kumain. Nakakagatan lang. Eh, nakabalot pa naman niya sa styro. Eh. Hindi basa. O di nyanyanggay niya, babaligtarin niya. Di, ako naman, ay ko, sige, okay. Eh, di tinira ko. Ay, ba, Masarap ah. Tapos nakakakita kami ng chicken na may tira-tira pa. Then tinuruan nila ako, sabi niya, huwag mo basta kakainin sa basurahan. Gawin mo, yung may mga laman, hiwalay mo doon sa sandobag. O, tapos mamaya, piprito natin yan para mamatay yung germs. Ba, pag piniprito namin, di may engka na kami. Araw-araw kami Chicken Joy. Eh, ang sarap nun. May chapi ka na, may chicha ka pa. What else can you ask for? Then, it became an industry sa ganong community. But, you know, that's life.
Nagpedicab ka rin, Yorme, nung araw eh.
Ah, ang ganda naman istorya nun.
Oo.
Siyempre, nagbibinata ka na. Nangangalawit ka na rin ng bechot. May crush-crush ka na sa eskwelahan. Siyempre, basurero ko, graduate ako, Almario Elementary School, then I went to Tondo High School. Actually, nabully ako. Ano sabi sa akin, ito wala exaggeration. Alam mo tawag nila sa akin? Mayor.
Bakit ka nila tinawag mayor?
Kasi may dati kaming mayor. Ang programa niya, let's keep Manila clean and green. Hakutin ang basura.
Dahil nagbabasura ka.
Alam ng mga kaklase ko yan, kabatch ko yan.
Pero pamintas yun nung araw.
Eh siyempre ako naman, nagbibinatilyo, na-hurt ako. Kasi tinutukso-tukso ka eh. I want them to stop. So, promote ko sarili ko.
Kaya ka tumigil sa basura.
Tumigil ang pagbabasura, tapos pumunta ako kay Talapian. Sabi ko, pwede po ba ako mag-sidecar? That time, ta 40 saka 50 o 45 ang boundary. 40 kapag ka walang stereo. 45 kapag may stereo. 50, stainless yung pedicab mo. Nung araw, ang biyahe, 1 luna, Lakandula. 3 piso isang ulo. Maximum 3 isang biyahe. De, nung sidecar boy na ako, natigil sila. Pero nag-stick sa karakter ko yung sa school. Oh, si Mayor, oh. Mayor! <laughs> Maiisip mo ba na magiging mayor ako ng Maynila? Pero I'm being called mayor.
Naniniwala ka, Yorme, sa law of attraction?
Siyempre, kung gusto mong konsumido ka araw-araw at konsumihin ang sarili mo, madali kang makukonsumi. Pero kung alam mo yung salitang kabubusugan, mas magiging masayahin ka. You attract what you perceive. Then, 93, January, na-discover ako sa Lamayan ng Patay. And the rest will be history.
Susunod.
Pumasok ka sa politika nang wala kang naiintindihan.
In fact, hindi ko alam ang trabaho na magiging konsehal. High school finish ako, remember. Nakatikim na ako ng masasakit na salita.
Galing.
Eh, sa mga kasamahan din. Ah, wala, artista, bobo yan, tanga yan, pa-cute-cute lang yan. Kumukurot sa puso yun. <laughs> But I want them to stop.
What did you do?
Bumalik ako sa eskwela.
Tapos ka ng dalawang beses sa Harvard ng...
Executive programs.
Tapos ka rin sa Oxford ng executive program.
Yes. Pangarap ko maging kapitan ng barko, but God intervened. Akalain mo maging kapitan pala ako ng Maynila.
Hayaan mong ang Diyos ang maglagay sa'yo.
Yes.
You are aspiring that Philippines could be the next Singapore.
It can. Sabi ko nga lagi, hindi kayo kayang payamanin ng gobyerno. Pero ang gobyerno, kayang pataasin ang antas ng pamumuhay ng tao.